Kaya pa? Umuwi ka na kung di mo na kaya. Par, sang genggeng mo na dyan, par. Genggeng! Genggeng! <laughs> Sabay, sabay! Genggeng! Genggeng! Mahina, mahina. Isa pa, isa pa. Genggeng! Genggeng! Woo! Tayo na napakainam. <laughs> Alright, so ride out tayo. So, picture taking muna tayo dito bago umiskierda. Tara, kita tayo sa taas. Ride out tayo.
twenty-nine, twenty-nine. twenty-nine.
Oh, dito magsisimula ang tulakan. Pero pag kaya na pumadyak, padyak. Ay, pwede pa.
Ay, sanay naman sa mga bato-bato.
Pero may karon may dream ang dyan, umagi.
Oo, dali kami.
Ah.
Papa, truck, truck walk.
Oh.
This is service sa parang uh, truck ride natin.
Mm, ayos, ayos.
So, what's up sa uh, shout out sa mga kagenggeng. We are here at Yanbu.
<laughs> Ah!
Oh, teka muna.
Bike, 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 bike!
Mga malalakas daan.
Woo! Bike, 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 bike!
Ayun. Kakadaan lang ng mga, mga ano, mga malalakas.
Mga malalakas.
So we are here at yeah, yeah, yeah. Actually, hindi na to part ng Yanbu, uh, ano, uh, part na to ng Al Nakhil.
Ano to? Al Nakhil.
Ah, so this is the Mount Radwa.
Um, Mount Radwa, grabe, apakalupit mo, apakaangas mo.
So
Woo! Hindi maubos-ubos yung hiyawan ng sa loob ng kotse habang bumibiyahe ba. Sobrang ganda ng view.
dito pag uh, taglamig o tag, ano, yung maulan, nag nag-accumulate sila ng tubig doon sa taas.
Ah. Mm.
Kaya may part doon na naliligo kami.
Mm.
For as of this mo ano, wala.
Wala.
Buhangin ang aabutan natin.
Nat nat natuyo, natuyo siya.
Oo. Buha, uh, buhangin ang aabutan natin.
Oo.
Dito sulit na muna sa ano, view.
Sa view muna, no.
Ah, view.
Grabe, ang ganda. Woo.
So happy graduation sa lahat.
<laughs>
This is the class two thousand twenty-four. The ano, ah, uh, the East meets West.
Yon, yon ang the best doon.
Uh, Eid Vacation.
Oo. Yon. Ang the best.
Oo, alay lakay.
<laughs> So meron tayong apat na araw.
Vacation. So, araw from uh, Jubail, Riyadh, Al-Khobar, Jeddah.
Oh. Oo.
Uh, kita-kita dito sa Yanbu.
Grabe. So, oo. Whew.
Shout out.
Ayos, ayos, par. Thank you, thank you sa pag-welcome sa amin.
Uh,
Oo, ganun katindi. Patikim pa lang to.
bukas
<laughs> Oh, marami pa tayo pupunta. Ano, par? Bukas na tayo.
sa Urban.
Ah, sa Riyadh naman ang may urban eh. May hagdan dito, wala hagdan.
Geng-geng ka sa akin par, geng-geng ka. <laughs> Woo, grabe. Barkidlat par, barkidlat. Geng-geng. <laughs>
Dito pa naman nagtutulak ka.
Ang pakaangas. <laughs> Kahit saan tayo par, may tulak talaga. Uso dyan.
Dol, mapapalaban ka dito, Dol.
Ah, grabe. Ang ganda ng view par.
Enjoy ka. Hmm.
Napakalupit ng view dito.
Ah, wala pa. Doon pa.
May mas malupit pa.
Meron pa.
Par, bungad pa lang pala to. Napakainam na.
May mirror sa taas.
Napakainam na, bungad pa lang. Whew. Pero salamat par, salamat sa inyo. Nakapasyal kami rito. Ganda, ganda.
May stopover dito, doon, no? Yung, yung cliff doon.
Oo. Okay, so dito padyak na.
Padyak.
Okay. <laughs> Grabe, packet pa lang, parang ayaw na namin tumuloy. <laughs>
Grabe par.
Pero dahil nga ito yung pinunta talaga natin, tutuloy tayo. Diba? Kaya bibirahin natin to. So packet pa lang, grabe humid par, walang hangin.
Dry lang, dry na dry. Hindi naman humid.
Oh.
Dry lang.
Pawis na, pawis na pawis. Uh.
Wala namang humid eh.
Walang humid. Ako ramdam ko eh.
Oo.
Nainit, init, init na init ako.
Tuyo-tuyo lang, tuyo-tuyo.
Tapos doon pa tayo akyat. Grabe. Sulit na sulit par. Grabe to. Whew. Grabe talaga to. Thank you Lord. Napakaganda ng ginawa nyo dito. Grabe. Whew. Sulit na sulit. Whew. Whew. Di pa kami tapos magtulak.
Ay, grabe ay!
Ilang minuto pa tayo, Meg?
Dugay pa.
Dugay pa. Uh.
Kasama yung picturean, mga isang oras pa.
<laughs> Uh, grabe na pakaangas. Woo! Shh. Ina. <laughs> Putpot na natin, putpot. Putpot. Ayun pa. Oh. Uh, grabe nga na.
Ay!
Wala masabi par. Shh. Hams, pwede, pwede pa rin toto yan. Ni-apply dyan, ani Carlo. <laughs> Umipikit ang loko. Oh. Uh, grabe, kanina pa kami alas singko naglalakad. Hanggang ngayon. <laughs> Hanggang ngayon, di pa kami nakakaabot sa ano, sa taas. Woo!
Ay, tinanggal ko na yung helmet ko. Hindi na kaya.
Asaan ang hustisya? Woo! Pero grabe par, walang katumbas na pera. Ang kaligayahan na naramdaman namin ngayon dahil sa sobrang ganda ng view. Grabe. Woo!
Tinanggal ko na yung helmet ko.
Grabe par.
Grabe. Hindi na kaya.
Ulit ulitin nyo pa yung tignan par. Napakainam. Oh.
Alas siyete pa lang yan, pero grabe na init. Uh. Tindi. So, tuloy lang sa pag-akyat. Uh.
Kayo nawalan.
Uh. Tindi.
Ang naalala ko, pasok pa kami, pumasok kami
Putang ina, ang ganda sa camera, oh.
Pakainam.
para makahanap ng
Basag dol, nabasag.
Hmm?
maliit na gasoline station.
<laughs>
Ah. Kasi nung unang pinasukan namin, parang O, sa akin kasi, kada, ano, kada gas station.
Sunog na naman tayo par. Pero napakainam. Napakainam.
Sure.
Pangit, hindi green yung ano, brown <laughs> tingnan.
Para
Paakyat pa lang kami ah. Di pa nagsisimula ang downhill.
Oh, sabi ko mahina na.
Paakyat pa lang.
Dol, Dol.
<laughs> Pero lumagpas sa Miguel.
Kaya video mo, Dol, oh, akala na mahina na yan.
Ay, la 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 la.
Oh.
Ah.
Asan sila Ford? Ano ba sa baba?
Nauna na. Ay, dyan pa yata oh. Tama.
Kayo na ang last o ngayon pa?
Last na.
Pakainam par.
Ah, tara.
Ah, yun lang. Suko na sila?
Huh.
Di, nasira yung sapatos sa isa.
Putya. Akala ko taga-Riyadh ang... Bro, akala ko taga-Riyadh ang mabubudol.
Walang
Wala pala.
Oh. <laughs>
walang susuko.
Ha?
Hindi nyo kami mabubudol.
Alright mga par. So grabe, hanggang ngayon hindi ko pa rin ma-explain ang aking, uh, hindi ko pa rin ma-express ang aking feelings. <laughs> Sobrang ganda ng view dito talaga, grabe sulit. Whew. Ito mga par, silipin niya. So dito sa tuktok mga par, dito yung pinaka starting point natin. Pababa tayo doon. So meron silang I think nine, nine kilometers na downhill. So ngayon, um, ma-experience natin yan. Pero grabe ang akyat pa lang. Nakakapagod na pero sulit pa rin. Kahit gano'n yung pagod natin, napakasulit ng paglalakbay natin ngayon. So dito tayo mag uh, uh, picture muna rito bago tayo lumarga dito sa lugar na to. Ah.
Pait ka na, dol.
Kaya pa? Umuwi ka na kung di mo na kaya. Par, sang genggeng mo na dyan par. Genggeng! Genggeng! <laughs> Sabay, sabay! Genggeng! Genggeng!
Isa pa, isa pa, isa pa. Ma, ma.
Mahina, mahina, isa pa, isa pa! Genggeng! Genggeng! Woo! Tayo na na makainam! <laughs> Ang ina mo. Ayan. Um.
Oh, geng geng, shout out kay Missus
Oh! <laughs> Dapat yan par. Para makabalik ka sa ano.
Shout out, shout out my love. Shout out sa my love niya.
Iyon, my loves. So, kabute.
Kabute sa Yanbo.
See you next week, my love.
Grabe. Grabe ka kabute. Tumubo ka rito. Napakaangas mo.
Tayo yan ni Kalabaw.
Ah.
Si ano? So, salamat po sa inyo mga par. Sana mag-enjoy kami.
Ano? Hindi ka pa nag-enjoy?
Pababa par, yung packet, enjoy na enjoy ako. Gusto ko magmura eh. King ina. Usit.